Ayan oh. Hindi makita mga kapaparts kasi dilim na. Ayan. So, padilim ng padilim na ang paligid. At tayo ay uwi na.
Maagang nakauwi ang empleyado ngayon mga kapaparts, kaya ito ang activities natin ngayon bago magdilim. Ah, isang project na naman ang gagawin natin. Padahan-dahan lang ito. So dyan, ilagay ko yung lababo. Eh, fix natin ang lababo dyan. Ayan. Ito na nga ang lababo, i-fix natin dyan bago madilim para productive yung araw natin mga kapaparts. Ayan. Buti na lang mayroon tong mga bata na unsyoso na pumunta dito na nakapag video sa akin kasi nag-iisa lang naman ako. So narinig siguro nila na maingay dito at sila ay pumunta. Ayan. Malapit na matapos mga kapapart at dilim na dilim na. Oras na pauwi ito. At nandito na may mga bata oh. Oh, ang pogi-pogi, di ba? <laughs> Dala-dala nila yung nangka.
Overtime mga kapaparts. Uwi na. May nagbigay pa nangka oh. Nangkang hinog. Ah, ang bango ng nangka. Another achievement nagawa natin sa araw na to. So walang katapusan yung activities natin mga kapaparts. <sighs> Pagod. Andito tayo sa bundok. Dala-dala ang nangka pa uwi. <laughs> So bye-bye.